Tingnan na guys, dito kami ngayon sa Raffles. Ayan. Sa Raffles kami ngayon. Dito kami ngayon. Ate May, punta tayo doon, Ate May.
Ha?
Labas tayo.
Labas.
Umuulan. Ay.
Iba, iba tuloy nilabasan namin.
Ang ganda, Ate May, oh.
Kuha ka na lang ng video dito.
Kaya nga, video lang tayo. Bakit may ilaw? Tingnan mo, Ate May, oh. Naka-steady siya, ha? Pero pag sa cellphone, naka-blink, blink, blink, blink siya.
Ibang exit yung labasan natin.
Ang ganda ng decoration nila, Ate May, oh. Ang ganda ng ano nila. Ayan. Ay, channel pala to. Mga bra, ano pala to eh.
Hmm?
Ang ganda ng ano nila, oh. Ang ganda. Yan. I know I need to be in love. Ganda ng ano nila, oh. Ayun, mag-C R pala sa Ate May, guys.
Iba tuloy labasan natin.
Hindi, balik tayo ulit.
Balik tayo.
Exercise. At least, tamang-tama sa ano natin. Dinner, dinner natin. Ayun, gutom na gutom talaga. Tarara.
Later, later, let's go Dito ba tayo?
Uh-huh.
Kanina?
Uy, nandun oh, yung ano, inayos, oh. Ito yung lugar. Yan. Yan. Elepante. Ano, tapos na ba yan? Hindi pa. Kasi may plastic eh. Yan guys, dito kami ngayon. Papuntang Merlion. Siyempre, balik tayo ulit doon kasi hindi ako nakakuha ng maayos. Yan, kita nyo naman. Yan.
Ano yun? Sobrang ano naman, Timay, yung ano, building, oh.
Taas.
Sobrang laki. Taas. Tama. Ano? Minutes. Yan. Umuulan. Pero tingnan mo, Timay, oh, kahit umuulan, ang Singapore, malinis pa rin.
Oo.
Oh? Ang mga basurahan nila, oh, nasa ayos talaga. Oh, tingnan nyo naman, oh, diba? Kaya saludo ako tong lugar na tong sa Singapore.
Pumunta tayo doon.
Ang linis. Tingnan mo naman, oh, mayroon pa rin nagpipiknik kahit umuulan. Diyos.
Nandyan na sila. Ayaw na nilang umalis.
Sa bagay.
Eh, saan, saan sila sisilong dito?
Nakaupo naman sila, pero may puno naman sila eh.
Saan sila sisilong? Wala naman.
Kaya nga. Hindi, punta sila sa mall. Ay, meron pa doon, no.
Oo, meron pa doon.
Ay, oo nga.
Basa na rin yung kanila.
Kaya nga.
Siguro sabi nila,
Ay, naligpit sila, Timay. Ay, hindi.
titigil din yan. Sabi ni siguro nila, ah.
Oo. Kawawa naman. Yan yung guys, ito yung mga tambayan ng mga, pwede kayo pumasok, Pilipino, Myanmar, or Indonesia. Oh. Tingnan nyo guys, lahat yan, oh. Oh, diba? Oh, lahat yan. Pero hindi pa kami na, na hindi pa kami nakapunta ganito sa Timay, yung ganitong style. Hindi. Matulog na lang ako sa bahay. Masarap pa yung sa bahay. Pero maganda dito, Timay, kasi electric fan. Ay, electric fan.
May,
May aircon sila, oh. Tingnan mo, gathering sila, oh. Oh, diba? Ah, ganito lang guys, buhay ng O F W. Yan, yung mga Myanmar yan, oh. Oh, pero sa halo-halo yata to, Timay, no? Myanmar, Indonesia, Philippines.
Myanmar. Hindi, Myanmar.
Ah, Myanmar lang talaga? Mm. Yan guys, dito na kami ngayon. Sa Merlion. Yan, kung saan nakikita nyo guys na dati na gumawa ako ng video. Pero hinahati ko kasi, hindi buo. Eh ngayon, bumalik kami ulit ni Ate May para ki, ano ka guys, full ano yun, full video talaga yun. Yan, gawin natin ano. Kita nyo naman sa Ate May kung paano siya sinusuportahan ako. Ayan. Todo suporta yan guys. Ayan, meron na tayo five minutes and thirty seconds. Ayan, gagawin ko lang to guys hanggang seven minutes. At tayo'y, ayan oh. Papayong kami kasi umuulan. Pwede na yata to, Timmy, mag-ikot-ikot na tayo.
Oo.
At least hindi siya mainit.
Sabihin mo yan. Yung durian na building.
Oo. Durian ba yan?
Oo, durian. Symbolizes durian yan.
Oh.
Ano daw? May nag-message sa akin. Ah, dito pala sila nagko-concert. Yan.
May concert. Siguro noong thirty-one to.
Ah, thirty-one. Tingnan mo naman, oh. Puro mga, oh. Maganda dito kung gusto mo lang mag-ano.
Oo.
Enjoy naman. Pero wish ko talaga, Timay, gabi tayo pupunta dito sa Merlion. Kasi ang ganda ng tubig nila.
Paano tayo? Paano?
December. Sabi ko sa'yo, wala akong, wala akong kasama sa December eh.
Ah, busy naman ako sa December.
Yun lang. Busy sa Ate May.
Eh, doon sa kabila, si Kwan ang kasama mo.
Sino? Ah, yung si Ann?
Si Ann. Oo, wala din yung amo niya. Pwede kayong lumabas ng gabi.
Yun, no. Hindi pa.
Marami na rin sigurong alam.
Ilang taon na din siya eh.
Matagal, matagal na din, sampung taon na siya sa amo niya.
Oo. Sampung taon. Ako nga magdodosing eh.
Mm.
Tingnan mo nga, pati M R T nga.
Eh, diyan sa amo niya, sampu.
Oh.
Hindi ka nagpayong.
Yan na guys, hanggang dito na lang ang aking live. See you mamaya dun sa Merlion. Thanks for watching!